Don't tell me, dun sa 16 million, hindi man lang kayo tumawag kay Mr. T.
Sa dami po ng checking pumapasok sa amin, kailangan po namin mag-decide base po sa mga konsiderasyon at kasama po doon ang pinaka.
Bullshit. No. Ako nga, hindi naman ako ganun ka laki ng pera ko. Pag meron ng cheque na inisyu ko 10,000, tinatawag ko ng bangko eh. 10,000 lang. Yung pa kaya 16 million, sabihin mo sa akin kasi ang daming cheque pumapasok. Huwag mo naman ako i-bullshit.
If you see the back of the checks, the money were transferred to a certain bank account, which is named Mighty Oaks Corporation. And Mighty Oaks is owned by Councilor Alvin T. and four of his siblings. It's very unfair for RCBC to use technical terms sa akin.
Ayan, RCBC, nasaktan nyo lalo si Ma'am Gina.
Ma'am Gina?
Sir, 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 do not ever fucking smile. Ilang taon na ito, nagmadalamhati siya. Tapos pangising-ngisi ka dyan. Heck, don't do that, please.
Pasensya na po, Mr. Senator.
At pag nakita ko nagsinungaling kayo, ipapakontempt ko kayo, may kulungan dyan sa baba. Good. Wala ba kayong tinatawag na threshold amount na pag na-reach yung amount na yon, you have to call the depositor kung sa kanya ba itong signature, itong inisyong cheque at if, kung i-go ba o hindi? Wala.
Senator, meron po kaming mga policies and procedures po sa mga ganyan naman po.
Kaya nga, so in the case sa account ni Mr. T, ano yung policy niyo o threshold niyo sa cheque na natatanggap niyo from him na para ini-encash o pinapasok?
Senator, hindi ko po kasi pwedeng i-ano ang ating palisiya ng bangko.
Okay, sige. Ayaw, policy ng bangko. <clears throat> Pero meron kayong policy na ganon in place.
Meron.
Meron nakita by the millions. Okay? Yung isang cheque, isang million doon. Meron pa isang cheque at 16 million. Don't tell me, doon sa 16 million, hindi man lang kayo tumawag kay Mr. T. Para sabihin, Mr. T, itong cheque 101, i-go ba namin ito o hindi? Pag sinabi ni Mr. T, oh, ngayon, ilalag nyo ngayon doon sa libro kung sino yung tumawag at anong oras, yung pagtawag ninyo at anong araw.
Your Honor, good afternoon. Ang bangko po ay meron pong mga internal policy para gawin po yan. Subalit po, sa dami po ng checking pumapasok sa amin, kailangan po namin mag-decide base po sa mga konsiderasyon at kasama po doon ang pinaka.
Bullshit. Sorry. No. Ako nga, hindi naman ako ganun ka laki ng pera ko. Pag meron ng cheque na inisyu ko 10,000, tinatawag ko ng bangko eh. 10,000 lang ha, yung bangko tatawag sa akin.
Mr. Tulfo, igugo ba namin itong check number na ito? 10,000 lang. Yung pa kaya 16 million, sabihin mo sa akin kasi ang daming check yung pumapasok. Huwag mo naman ako i-bullshit. Mr. Peralta, wag ako. That's a lot of money. 16 million we're talking about. We're not talking about 16,000 pesos. 16 million, maalarma ka na. Dapat yung tao ninyo dyan sa bangko, yung manager, tatawag na. Teka muna, totoo ba ito? O baka ninakaw lang itong checking ito at pinorge. O ngayon, may tatawag, sir, o pwede pagtawag sa bahay, o nandiyan ba si Mr. T? Andito, pasa mo telepono, Mr. T. Okay ba itong checking ito? Ikaw bang pumirma ito? Ganun dapat. Pero paano matawagan? Eh, nasa COVID ward nga eh.
Senator, with all due respect, ang bangko po ay mayroong mga threshold nga po, sabi ko nga po kanina. Ito po ay sinusunod naman ng bangko. Subalit,
Kaya nga kung sinunod, bakit kung tumawag sila doon sa may isang cheque na worth 16 million, bakit hindi tumawag?
May iba pong mga konsiderasyon, Your Honor.
Baka anong konsiderasyon?
Tulad po ng anong mga detalye na nasa cheque, kailan po siya na-issue, kanino po ang pay ng cheque, at kung po
Sir, again, another bullshit. Regardless kung anong circumstances, regardless kung anong araw, regardless kung para kanino, etc., etc. Pag sinabing you have to make a call because that's a policy dahil sa amount na yan ay malaki o na-reach na yung threshold, you have to make that phone call. Which you did not. Sabi ko na sa akin, yung sa akin, 10,000 lang eh. Na sinulat kong cheque, tinatawagan na ako eh.
By record po kami, Senator Tulfo, na mayroon po kami mga ginawang pagtawag. Hindi ko lang po ma-confirm yung pinapakita natin specific na cheque.
Hindi, sa lahat ng cheque, tumawag kayo.
Sabi ko nga po, Your Honor, hindi po lahat.
Then you should have brought that with us today because alam mo magkakahearing tayo tungkol dito. Then you should have brought it with us. Sabi nila, oh, itong checking ganito, tumawag kami kay Mr. T, ang tumawag si Maria. Itong checking number 2, tumawag kami, ang tumawag si Mario. Dapat meron na kayong ganong klase mga information because you know ahead of time na itong pag-uusapan natin. Kasi sa susunod, paupuin kita ulit dito, gigisahin kita ng 10 beses. Huwag kayong magsinungaling. Nalusutan kayo rito. Or, like I said in my radio program, I don't think it's a policy of RCBC na manloko ng tao as an institution. Malinis ang RCBC. I don't have any problem with the RCBC. Pero meron at meron tao doon sa branch na yon na loko-loko.
Na gumawa ng kalokohan. And that's what you have to find out. Huwag nyo na i-cover up. Admit your fault, mag-sorry, and then sibakin yung dapat sibakin.
Mr. Senator, good afternoon.
Yes, sir.
We will do the necessary process and the investigation to make sure that if there has been a breach of our policies, we will punish the persons involved. But at this point po, Mr. Senator, we don't have the full information on hand.
Then you have to investigate because once na nakita nyo sa inyo investigation, talaga nagkamali yung tao, i-refund, ibalik yung pera.
Yes, we will, Senator. We will have our own investigation, but the result of the investigation, I cannot preempt at this point.
Thank you. Okay. Ma'am Gina, parang gusto niyo magsalita. Go ahead po, ma'am. Pakiayos nga.
Is it correct? Tama ba? Hello?
Comsec natin.
Can I be heard?
Yes, ma'am.
Sir, napapailing po ako sa comment ng RCBC. Katulad sinabi niyo, sir, they knew that there was a Senate hearing. They should have done their research. And it's been 3 years, Senator. It's been 3 years. Hindi po ako naging pabaya sa pagsulat ng reminder sa kanila. I've called them repeatedly. I've spoken to the manager in RCBC Tandag. They know yung aking lamentation. Alam nila yung reklamo ko. But it fell on deaf ears, no? Hindi nila ako iniintindi. So, kaya nga dumulog po ako sa inyo because I saw naman the biases were geared towards the stepchildren. Okay. And
Because yung isa doon, politiko.
yung aking pong nireklamo sa programa nyo, kaya ko po siya, I'm not singling him out.
That's why I'm said, ma'am, sorry.
Councilor po.
Politiko, siguro, exactly. Eh, binibigyan ng pabor dahil may connection.
He's a councilor po. Opo. Hindi ko siya sinisingle out because konsehal siya. Because he was the single point of contact when we were still in speaking terms. Siya po ang single point of contact because lima silang magkapatid, ako lang mag-isa. So, sa akin, sir, kasi, if you see the back of the checks, the money were transferred to a certain bank account, which is named Mighty Oaks Corporation. And Mighty Oaks is owned by Councilor Alvin T. and four of his siblings. And wala po siyang, lima lang po sila dyan sa incorporation na yan, wala po yung pangalan ng asawa ko dyan sa bangko na yan na nasa Metrobank kasi kaya hindi ma-frozen yung account na yon. Kasi wala ang pangalan ng asawa ko dyan sa board of directors. We have SEC papers that we generated, and Mighty Oaks is owned by Councilor Alvin T. and the four other children. That's where all the money went according to all the transaction history records of RCBC.
Sa katanungan RCBC, nalaman nyo na Nag-passed away na yung husband ni Ma'am Gina. Nagpadala pa pala kayo ng flowers. Okay? Now, after his death, bakit tuloy-tuloy pala yung pag-transfer ng pera out of his account?
Senator, sa record po ng aming bangko, ang knowledge of death po ng branch, ng Tandag branch is January 11, kung kailan po si Ma'am Gina ay nagpadala sa amin ng sulat na inacknowledge po ng branch. Doon po yung date na kami naman po ay nag-act para i-put on hold yung accounts po ni deceased client natin.
January 11 na freeze yung account.
Yes, Senator.
Ma'am Gina?
Sir, the bank officers went to my house during the wake, aside from sending me flowers. Don't you think po na pumunta kayo sa bahay, don't you think po na dapat from then on, fini-freeze mo ng accounts?
Motu proprio na yan. So, alam niyo na palang patay, pumunta na pala sa bahay, sa wake, yung mga alipores niyo dyan sa branch, then automatically kinabukasan, after the visit sa wake, motu proprio, sila na mismo gumawa ng freeze, pag-freeze ng account.
Yeah. Frozen. Yeah. Ang wake, I'm sorry,
Mr. Senator, sorry po, ma'am. Ma'am Gina, go ahead.
Or at
can I just say,
Go ahead po.
least talk to Ma'am Gina.
Go ahead po. Pasensya na po.
no problem. My husband died December 16. His wake was from December 18 to December 26. Bumisita po ang mga officers ng up to December 26.
December 18,
Kasi December 26, dinala po namin, ako at si counselor, nung kami ay okay pa nung ni counselor, ako at si counselor at ang kanyang girlfriend, dinala po namin ang labi ng asawa ko sa Davao to have it cremated.
yung wake. Okay.
And Davao is 5 hours away from Tandag City. Pero during the wake period, the officers of Tandag City went to our house. Kilala po ang pamilya ng asawa ko. So, imposibleng walang may alam na patay ang asawa ko. And just to share with you, Senator, I spoke to, again, sinabi ko sa'yo sa show nyo, I spoke to BDO again. Tinanong ko sa kanila, kailan nyo i-freeze ang account? Kailangan ba?
May account ba kayo sa BDO, ma'am?
Opo, meron po.
Okay.
And sabi ng BDO, the moment we find out, even if there's no letter yet, we will freeze the account.
Automatic.
Oo. Oo.
Even without you informing them or telling them to do so.
Oo, yeah. Yeah, so because alam na, and kaya nga sabi ng BDO, especially ma'am, kung kilala yung pamilya ng asawa nyo, alam naman ng lahat na namatay siya. He's well loved in our province. So, imposible po na gagamitan ako ng technical ng RCBC na January lang nila kasi sir, there were withdrawals up to after his death nga, di ba? Merong December 23 withdrawals, merong mid-January withdrawals. So, it's very unfair for RCBC to use technical terms sa akin.
Ayan, RCBC, nasaktan nyo lalo si Ma'am Gina.
Ma'am Gina?
Sir, sir, do not ever fucking smile.
Do not. This is serious matter. Malungkot siya, ilang taon na ito, nagmadalamhati siya. Tapos pangising-ngisi ka dyan. Heck, don't do that, please.
Pasensya na po, Mr. Senator. And pasensya na rin, Madam Gina T. Ito pong mga impormasyon ngayon nakakalat po lang namin after we received the invitation from the senator. No? Sabi ko nga po, Mr. Senator, we will investigate kung talaga bang nagpadala ng flowers, kung talaga bang merong breach in the policy. Because sa sinasabi po ni Miss Gina, ganun din po ang policy ng RCBC. We put on hold the account once we get knowledge.
Bakit, isa pa, kung meron kayong magandang policy, bakit pinaikot-ikot niyo siya? Bakit hindi niyo siya ini-entertain as an heir? Alam niyo naman na wife siya, magtatanong siya ng mga information tungkol sa account, binibigyan siya ng hard time, at later on, pumayag na rin magbigay ng information, pero bank account lang. I mean, talagang binibigyan siya ng hard time. So para may pinapaboran. Eh, please don't laugh again, ha? Sige, pakisagot lang.
Mr. Senator, we will investigate that, as I said. But we have given Mrs. Gina T the information that she rightfully deserves as a surviving spouse.
Account number lang binigay niyo. Hindi amount.
Yun po kasi ang balances, even transaction history po, nabigay po. In fact, kay Mrs. Gina T lang po namin shinare yung information na yun.
Is it right, Ma'am Gina?
As I mentioned, I give credit naman to RCBC for being helpful, but I had to go to the main office. I had to find a connection to get those records. But the fact remains that the branch office in Tandag they were never cooperative at all. I wrote letters to them repeatedly. They were never cooperative. It just, yes po.
The branch.
Oo.
So again, let me repeat. In fairness, yung main office, cooperative naman daw. After na magpunta sa main office. Kaya sinasabi ko, RCBC itself as an institution, okay sila, wala tayong problema doon. Siguro doon sa branch at may mga tao doon sa branch na hindi gumagawa ng tama, hindi po nagpa-follow ng procedure. Yun dapat imbestigahan, find out, and then pag nakita nyo talaga may problema, may mali, then pagalitan yun, gumawa kayo ng parang i-sanction yung tao, sibakin ko kinakalan sa bucket, and then ibalik yung pera na na-withdraw. Na especially kung...
Gagawin po namin yan, Mr. Senator.
Thank you, sir.
Gagawin po namin yan.
Ma'am Gina.
Sir, again, this is after the fact. So, 3 taon na po ang nakakaraan. I've been talking to RCBC since 2022. They know my lamentations. They know my reklamo. Alam nila katakot-takot na email, calls, ginawa ko. Kaya nga dumulog na ako sa inyo because wala namang nangyayari. So, kung sasabihin sa akin ng RCBC ngayon, just because you're in front of them, na they will do their investigation and due diligence, For me, it's water under the bridge. Kailan na naman ito matatapos, Senator?
Ma'am, continuous to yung ano natin. Hindi naman ako ang ningas kugon dito sa Senado.
Yes, no, sir, I trust you.
Pag inumpisahan ko, tinatapos ko.
Sir, I trust you, but I don't trust them.
Thank you.
Sorry.
Ay, them. Okay, well see, nakita nyo, RCBC. Nasira yung trust niya sa bangko ninyo. Kasi hindi kayo maagap, hindi kayo mabilis umaksyon. Once na dapat may pumunta sa inyo para magreklamo, umaksyon na agad kayo. Ay, 3 years na pala siya pabalik-balik. Ang bagal ng aksyon ninyo, mas pinapaboran nyo pa yung mga anak. E, heir din naman siya bilang isang legal wife. Widowed wife. O sana in-entertain nyo siya. But hindi eh. Pinabalik-balik nyo na, pinagod nyo lang siya. Until na nagsumbong siya rito, hindi pa sana kayo umaksyon. Dito hindi ako papayag. Paimbestigahan ko kayo. Patatawag ko yung Bangko Sentral ng Pilipinas kung kinakailangan every week mag-hearing tayo rito. Sige, one to sawa tayo. At pag nakita ko nagsinungaling kayo, ipapakontempt ko kayo, may kulungan dyan sa baba, sa ilalim. Totoo. Marami na kami napakulong dyan, ng mga nagsinungaling, pinakontempt namin. Totoo yan, it will happen. Pasensyahan tayo.